Nananatili ang unity team sa pagitan ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas-CMD. Ipinakita nila yan sa paglagda sa isang alyansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., tungo ito sa patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan, hindi lamang sa pampolitika kundi sa paghahatid ng serbisyo sa publiko. Si Alan Francisco sa detalye.
Patuloy na pagkakaisa. Dito sumentro ang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nang pangunahan niya ang signing of alliance sa pagitan ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas-CMD sa Makati City. Ganito rin ang alyansa noong 2022 national elections na nagpa-landslide victory sa presidente. Pero hindi lang politika ang misyon ng pagsasanib puwersa. Nagkakaisa rin sila sa serbisyo publiko.
Lumakas ang loob natin dahil ang isinisigaw natin nung kampanya ay ang pagkakaisa, unity. Kaya't binuo natin yung tinatawag nga naman na unity team. And ito naman, eh, nakita naman natin na tanggap na tanggap ng taong bayan ang ating mensahe tungkol sa pagkakaisa. At bukod pa doon, noong tayo eh, matagumpay na sa ating kampanya, matagumpay na tayo sa eleksyon, ang dinala natin, ipinagpatuloy natin yung ating pagkakaisa. Dahil nasimula natin yung tinatawag natin na whole of government approach, na lahat ng bahagi, lahat ng ahensya, lahat ng departamento ng pamahalaan ay sabay-sabay ang galaw. At hindi lamang kagaya ng dati, kung minsan sinasabi, itong mga project na ito sa DPWH lang yan, ito sa DOH yan, ito sa... Hindi na tayo ganun ngayon. Tayo ay nagkakaisa.
Binigyang diin ni Pangulong Marcos na mahalaga ang pagpapalakas ng alyansa sa hanay ng mga mambabatas. Mas mabilis kasi ang pagsulong ng transformative programs at policy ng pamahalaan.
We have to position the Philippines in a way that will take full advantage of the new economy. And to do that, we have to make some very, very fundamental structural and policy changes. We cannot do those policy changes without the support of the legislature. Legislative support.
Ayon kay President Marcos, ang pagkakaisa ay nakatutulong sa mabilis na pagpapatupad ng programa, gaya na lang ng pagtugon sa gutom.
Ang tanong sa akin nung bago akong umupo ay, ano ang pangarap mo? Ano ang pangarap mo para sa Pilipinas? At ang sagot ko'y simpleng-simple lang. Wala nang gutom. Simple lang yan. Hindi pa tayo naabot doon.
We have not yet achieved that aspiration. But if we stay united, if we look at the successes and the progress that we have made in the last 2 years, I'm confident that if we maintain that unity, for not only for election purposes, but all through the work of service that we have taken an oath to do for our people.
Si Pangulong Marcos ang tumatayong chairperson ng Partido Federal ng Pilipinas. Ang Partido Federal ng Pilipinas, Hugpong ng Pagbabago, Partido ng Masang Pilipino at mga guest candidates ang siyang bumuo ng Uniteam Alliance noong 2022 elections. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.